Assalamualaikum at magandang gabi po sa inyong lahat. Gabi na dito sa Saudi Arabia. Day six na po ng aming pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Kasama ko si Missus Hello, Missus Yeah. <laughs> Dito lang kami sa bahay at nagluto ang misis ko ng tomyum. Yan ang niluto ng misis ko. Seafoods yan. Seafood mix, seafoods mix yan, mga kabalbas. Yan, may pusit, may alimasag, At saka may hipon.
Hipon.
Ayan. With sabaw. Ayan ang sabaw. At siyempre, di mawala yung dates. At ito, may tira pa kami kagabi. Kahapon pala. <laughs> At kape. Ayan. Ngayon lang kami makapagkape kasi siyempre kanina di makapagkape dahil fasting pa. At may saging, may mga prutas din tayo, mga kabalbas. At siyempre, gumawa din pala yung misis ko ng shawarma. So tara, ano pang hinihintay natin? Kaon na ta, mga kabalbas. At syempre, special yung luto ng misis ko ngayon. Kaya tikman natin. Bismillah. Ah, sabaw pa lang talagang ulam na. <laughs> Hmm. Kinapi lang niya to sa kinainan namin na Thai restaurant dun sa Balad at gumawa siya ng sarili niyang version. <laughs> Bismillah. Kain ta. Hmm. Masag. Mm. Mm. Sarap ng sabaw. Ah. Mm.
Sawa na.
Panghang kaya uh, nakakaubo. <laughs> Paborito pa dito, sambusa.
Simbosa.
Kape tayo. Ah.
Thank you for watching, mga kabalbas. At sana ay <clears throat> nagustuhan mo ang video kong ito. Paki-follow mo naman ako sa aking Facebook page. At see you sa next vlog ko, mga kabalbas. At naway bigyan tayo ng mahabang buhay ng ating Panginoon na si Allah. Allah bless us po. Masalam. Bye-bye.